Kung ang iyong mahal ay sobrang napakataas ng pride at talaga namang matigas, ito po ang ating gagawin. Ito po ay pwede sa L D R at pwede naman sa magkalapit lamang na relationship. Ito po ay bulong. Okay. So, kailangan po lamang natin dito na talagang um, clear na mind. Kailangan wala talagang distraction at maging maingat sa paggamit ng orasyon na ito dahil kapag mali-mali ang ating pagkagawa, maaaring sa inyo ito iepekto. Kaya tiyakin na hindi ninyo ito gagamitin sa paglalaro or experiment. Kailangan tiyakin ninyo na malinis ang iyong intensyon sa paggawa nito. Okay. So, kapag handa na, maganda ang paggawa nito sa unang araw ng full moon. Ngayon naman, kapag hindi nyo mahintay ang full moon, gawin lamang ito ng araw ng Biyernes. Anytime, basta araw ng Biyernes, at anytime, basta naman po full moon. Basta tiyakin po na malakas ang iyong enerhiya sa mga araw na yan kapag ginawa ninyo ito. Humanap ka ng tahimik na lugar. Tahimik na lugar, yung nakikita mo ang iyong target. Okay? Yung walang gagambala sa iyo. So, halimbawa, kapag kayo ay magkalapit or natutulog na ang iyong target, natutulog ang inyong ka-relationship, or may kausap ang iyong karelasyon, so manahimik ka sa isang tabi, yung tahimik na lugar, yung walang bubulong-bulong sa iyo, yung walang, walang, walang kakausap sa iyo, at ganito po lamang ang iyong gawin. Okay? Kapag nakikita mo ang iyong target, titigan mo lamang ang iyong target ng palihim, huwag mong ipahalata. Okay? Titigan mo ang iyong target. And then, saka mo bigkasin ng tatlong beses ang ating orasyon. Ang ating orasyon ay atin ding ipopost mamaya sa ating description box. Okay? So, kapag nakatingin ka na sa iyong target, nakatingin ka na sa iyong target, ay saka mo bigkasin ng tatlong beses ang ating orasyon. Huwag magkamali sa pagbigkas. Okay? Jescretem. Jescretem, Esmerinciana, Heb, Salab, Salvame. Okay? Tatlong beses. Secretem, Esmerinciana, Heb, Salvame. Tatlong beses po itong bigkasin. Pagkatapos po ninyo itong bigkasin, ay iihip mo po ito ng tatlong beses sa parte ng katawan ng taong ito. So, iihip mo sa kanyang balikat, sa kanyang ulo, or sa kanyang katawan. So, yan, iihip mo po yamang ng tatlong beses na yan. And then, huwag mong isipin ang iyong ginawa. Ganon po lamang upang ang taong ito ay magiging maamo sa iyo. Kapag ikaw naman, kapag ang kayo naman ay L D R, magkalayo ang inyong relationship, and then nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, and then parang napakatigas niya, ito naman ang ating gagawin. Kumuha lamang ng litrato ng taong inyong mahal, litrato ng taong mahal ninyo o ng inyong karelasyon.
Kailangan malinaw ang kanyang litrato. Huwag pong gumamit ng blurred na litrato. Ngayon, kapag nandyan na ang picture, humanap ka ng tahimik na lugar, humanap ka ng tahimik na lugar, pakititigan mo ang taong ito, pakaisipin mo ang kanyang mukha, at kapag naisip mo na siya, mas, mas talagang nandyan na siya sa iyong balintatanaw, ay saka mo naman ito ibulong ang orasyon ng sampung beses. Okay? Sampung beses mong ibulong ang orasyon. Sampung beses mong ibulong ito. Secretem Ismerenciana Heb Salvame. Secretem Ismerenciana Heb Salvame. Sampung beses mo itong bigkasin. Pagkatapos mo po itong mabigkas ng sampung beses, ay itago mo lamang ito sa ilalim ng iyong unan or sa kabinet kung saan pwedeng walang sinong makakakita sa inyo. Muli, pwede po lamang natin ito, mas mainam ang paggawa nito kapag araw ng full moon or kaya naman po kung hindi araw ng full moon ay araw po lamang ng Biyernes. Maraming maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.